Kung ano yun. Ito po yung area. Minsan po dyan po ko na na-assign po dyan. Hello mga katikling, welcome to my vlog. Bali ito po yung grinding area po namin. Dito po yung, uh, dito po ginagrind yung mga drums na meron pang mga marka ng mga sticker. Bali ito yung pangtanggal. Tapos ito naman po yung sandblasting. Ito po, ang dami. Ang daming drum po. Mga ilang patong to? one, two, three, four, five. Mga walong patong po lahat. Yan po. Bali, ang drum po na yan po ay meron po yung mga iba't ibang klase. Mamaya po ituturo ko po kung ano yun. Bali dito po, bali dito po na area is kwan. Uh, bali meron pong papasok dito po na bakal na maliliit kasi yun po yung maglilinis sa loob. Bali po galing po yung bakal na maliliit dyan po sa taas. Dyan po. Bali mahuhulog dito, papunta dito sa drums. Tapos tatakpan ko po. Tapos apakan ko po itong sensor para tatakbo yung drum dyan, papunta doon. Tapos iikot po. Bali yun po yung uh, cleaning, ang tawag yan. Yun po yung maglilinis dyan. Yan po, tapos tatakbo dito. Yan po. Yan po mapupunta.
Bali yung area naman po doon is yun po yung kan, nagsisipsip ng mga chemical na naiwan sa loob ng drum. Bali, iba-vacuum po yan. Iba-vacuum. Punta doon. Doon. Doon po. Bali dyan po maipon yung laman na galing dyan. Dalawang klase po kasi yan mga boss. Uh, terrain at saka oil. Tapos, isa po naman po, kung meron naman pong mga mga edges na gupi, is ito po yung kan, dalawang nag-aayos po. Yung dalawang makina na yan. Yan po yung nag-aayos ng mga gupi. Ito po. Saka, ito naman po, is ito po yung area ko talaga. Bali, dito po ako nakapwesto araw-araw kapag may trabaho po. Pasensya na po, malamig na po kasi. Nanginginig na po ako. Bali, ito ano po, ah, ito po yung isinalang ko kahapon. At itong drum na po ay tawag namin dito ay Turin. Bakit Turin? Kasi ang Turin po ay ang nililinis niya ay mga oil. Bali, oil po naman ito po. Meron naman konti ng oil. So, ang pagtanggal niyan ay Turin. Ang isa naman po, yung acetone naman po, ay ito po yung mga acetone. Ang laman po nito ay mga chemicals. Yan, mga, mga turin po yan, ay mga acetone. Yan po. At saka sa uri naman po ng mga drums is uh, meron po tawag namin dyan. Ang tawag po nito ay wanggol. Wanggol po ito. Ah, lamig. Tawag na naman po dito ay B-drum. Oh, lamig. Yan po. Bali bukas po, ito po yung isalang ko. Doon, papunta po sa conveyor na yan. Kasi po, nanginig po yung kamay ko. Lamig po kasi. Ito po, for delivery na po ito bukas. For delivery. Ito po yung B-drum. B-drum po tawag nito.
Ito po yung mga kan, mga drums na binubuksan po yung, yung ibabaw. Kasi po binibenta rin po yan. Ang kadalasang bumibili po yung mga company na C N C. Kasi po yung pinaglabasan ng mga bakal sa C N C is dyan po nilalagay. Yan po. Ito po yung mga open drum. Medyo mabigat po ito. Tapos po, yan naman po yung kalamin, yung, yung pahingahan namin. Tapos yan po yung o-, opisina ng, opisina ng bossing namin. Yan po, maliit lang po. Kasi po is family business lang po itong company namin. Ito po, ito po yung mga open drum. Yan, ang dami na po. Ito po. Ito po. At ito po, po yung tinatawag na po na tutu. Please paki-subscribe po sa mga hindi pa po nakasubscribe. Maraming maraming salamat po mga katikling. Bye-bye.